So, ayan. Hello mga kasimple. Ayan, nagbabalik tayo. So, I am here again. Ayan, welcome, welcome sa ating Facebook and YouTube channel. Ayan. So, maraming maraming salamat sa aking mga supporters, sa aking mga followers, sa aking mga subscribers. Thank you sa inyong lahat. So, walang sawang support nyo, so walang sawang pasasalamat ni kasimple nyo sa inyo. Maraming maraming salamat. So, i-introduce ko sa inyo ang aking pagkain. <laughs> So, unang-una sa lahat, magkakain tayo. So, ang video pala natin ngayon guys is, ano, sasabihin ni kasimple nyo, anong trabaho dito sa Amerika. So, kakain muna tayo kasi gutom na ako kanina pa. Ayan. Ayan ang bread, garlic bread yan. May bahaw-bahaw kami doon. Ininit ko na lang. Guys, wala akong kanin. <laughs> Ayan. So, magmumukbang tayo ngayon. Wala akong kanin for today. Meron pang ininit itong bread na to. Eh, ano to? Garlic bread. Masarap yan. So, sawa ng kasimple nyo. Ay, mga lemon-lemon sa seafoods. Ayan. So, maraming maraming salamat sa aking mga followers. Introduce ko sa inyo ang aking bulaklak. Katabi ko siya. Ayan, dito lang. Dito ka lang sa aking tabi. Ayan. So, thank you sa inyo, guys. So, wala kayo dyan. Wala rin ako. So, I want to say thank you to everyone. Always support me. Siyempre, nakikita ko kayo sa aking notification. So, kung sino yung mga taong yan. So, thank you. And, yeah, kakain na ako, guys. Kasi, gutom na gutom na ako. Sa lahat po ng aking mga friends, family, relatives, kahit yung mga relatives ko dyan na hindi sumusuporta sa akin, wala na akong ano doon. Kasi, hindi natin mapilit ang mga tao na hindi susupport sa atin. So, just continue our dreams talaga hanggang makukuha natin. Hindi ko naman talaga sinasabi na ala, suportahin ko ninyo para musikat ang kasimple nyo, para magkakwarta ako. So, ang purpose nito, nagba-vlog ako guys, dahil dito sa bahay, bored talaga. Pag iiwan ako ng aking asawa, wala akong magawa. Maglilinis after nun, wala na. So, ang gagawin ko, sabi ko, mag-create kaya ako ng mga videos, videos, magpo-post ako. Wala naman siguro makukuha sa akin ganun, di ba? So, ayun. Kaya, sinimulan natin ang paggawa ng mga videos, pag-create everything, kahit ano lang binupost ang kasimple nyo, ayan. So, basta na lang. Ayan, so kakain na tayo. Kukuha muna ako ng isang bread, garlic bread. So, masarap to. So, kakain na tayo, ha? So, manalangin muna tayo. Ayan, maraming salamat God. Ayan, thank you sa food na binigay mo sa akin. Of course, sa aking mga followers, sa aking relatives and friends. Maraming maraming salamat. I-guide nyo sila, God. God, i-guide nyo po sila, God. Ang aking mga Followers, friends, and family, kababayan, lalo na sa mga OFW na nasa ibang bansa. Oo, marami po yung mga inaapi ng amo, di ba? So, guys, pag-ingat po kayo, lalo na sa mga kababayan natin nasa Middle East, yung mga katulong, nako ay ginako, pwera na lang sa mga mababait na amo. So, mag-ingat po kayo talaga. So, ayan na. Magsimula na tayo kay gutom na jud kaayo ko kaganina na ko, guys. Gusto na ako mukha. Yummer. Let's eat. This is my favorite talaga, guys. Sabi ko sa asawa ko, i-drive mo ako papangkano doon sa seafoods. At actually, ako nagbabayad nito. Hindi ang aking asawa. Hindi ko na siya, pag may pera ako, guys, hindi na ako masyado nag-ano sa asawa ko. Kasi alam niyo, ang asawa ko, marami naman yung binabayaran talaga. Itong kasimple niyo, palamunin. So, let's eat it. Ayan, kaunta ninyo. Naghugas na ako ng kamay ko. Kanina pa. Paulit-ulit na lang. Mga unta. Mga unta ninyo. Ganyan ako gigutom. Wala akong breakfast talaga. Kape lang. Ano, alas 10 na. Kape pang kinain, alas 10. Kasi guys, kasimple nyo, nagba-vlog pa. Inuuna ang vlog talaga bago ang kain. Sasabihin nyo ang kasimple nyo, ay, nagpasiksi siya ngayon. Naku guys, damit, binili ko to na damit, tag $10 siguro, $8. Sinusuot ko, tinatry kong suot, guys. Magdisinti naman tayo paminsan, uy, kahit pa paano. Hindi na lang puro ano. Baka sayang ba? Tapos nagpakita-kita na yung kasimple ng cleavage ba. First time ko nagsuot ng ganito. Magre-reveal tayo ngayon ng aking work dito sa Amerika. Anong trabaho ni Kasimple? Trabaho ni Kasimple dito sa Amerika. Magdadaro. Mga unta ninyo. Mga unta ninyo, guys. Hello everyone. Ano man yung maingay dyan, ah? Wala nang kasama dito. May nag-ingay sa kusina. Let's eat. Ano yung maingay sa kusina, guys? Titingnan ko lang muna.
Kaon tayo nyo. Lagyan natin ng lemon para aslom-aslom. Pero kailangan mo pa siyang tanggalin kasi nakadikit pa siya. Lami jud kaayo. Wala akong kanin. Itong bread lang. Actually, wala akong tubig dito, eh. Tatayo pa kasimple nyo. Hindi kasi nag-prepare eh. Alam nyo guys, nagsimula ako dito sa Amerika na trabaho ko. Ano, isa po akong, share ko na sa inyo, wag na paikot-ikot. Isa po akong nagtatrabaho sa isang ano, sa isang company dito sa Amerika. I-reveal ko sa inyo ang sahod din. Reveal sahod at saka ano, trabaho. Sahod, reveal sahod at trabaho. Kasimple nyo. Yung never mo nakatikim ng gano'n na sahod. Diba? Mag-ano ka talaga, sabihin mo, alam ko, laki-laki talaga nito ah. Pero pag dito ka sa Amerika makatira, maliit lang. Pero pag nandun ko sa Pilipinas makatira, malaki talaga yun. Diba? So para sa akin guys, maliit o malaki, ganun pa rin. Kontento na ang kasimple nyo. Ganun. Kaya napapawaw ako noong sinabi ng mga kasama ko na hindi mo pala alam na yung sahod natin nag-increase na. Sabi ko hindi kasi hindi ko na open yung aking ano, yung app ko. Sabi, open mo, i-check mo. Yun na ako naniwala. Ngaon pa. Guys, ang kasimple nyo, ang trabaho ko dito sa Amerika. Yung first job ko talaga dito sa Amerika. Pag-apply ko sa isang company, actually marami akong in-applyan na. Hindi ako natanggap. Restaurant, ganun. Talagang hindi sa akin yun. So, Hindi bigay ni God sa akin. Restaurant, nag-apply ako sa isang mall, ganyan, mga store. So, natanggap ako, guys, sa isang company. Dito sa Amerika. Sa kadaghan-daghan sa akong gi-applyan, nadawat ko sa isang company gyud. Ang trabaho ni kasimple nyo ay isa po akong kargador. Nagkukuha po ako ng mga carts. Ay, mga carts, guys, mga nagsha-shopping mga customer. Nilalagay nila yung cart sa parking lot. Alam nyo ba yan? Ganon. Yan ang trabaho ni kasimple nyo dito sa Amerika. That's my first job in America. Ganon. So, okay lang yun. Ganun yung trabaho ko, guys. Hindi ko po yan kakahiya. Kahit ang asawa ko, mayroon siyang sariling negosyo. Tapos ang trabaho niya, nag-isang kargador lang. Hindi mo po yan ikakahiya. Marangal na pira yan. Hindi mo lang alam. Tapos guys, alam nyo, hanggang sa matagal-tagal na talaga ako magtrabaho, mga 5 months, 4 months, 3 months, ganun. Sabi ko sa manager ko na baka naman may bakante tayo sa loob. Ipasok nyo naman ako, sabi ko sa kanila. Baka may mga ano, something doon. Ano ba? Mga hire-hire sa loob, bakante. Pasok nyo naman ako. Anong trabaho ko sa labas? Nagkukuha ko ng order. Binibigay ko sa mga customer. Tapos, yung order na yan, hindi ako nagpa-process. Ang nag-process niyan, yung mga sales associate. So, si kasimple nyo, ang gagawin ko lang, kukunin ko yung mga carts. Iba-iba yung klase ng carts dito. May malalaki, may maliliit. Yung basket, pang ano lang yun. Maliliit na item. Mayroon pang flat cart na malaki. Para sa mga wood, simento. Mabibigat sila. Kaya yun ang work ni kasimple nyo. Gitapok na ko sila tanan, asang butanganan. Ang mga gagmay nga cart, gidala na ko sa Sa loob, may lalagyan sa loob. Yung mga malalaki doon sa labas, sa parking lot lang. Tapos guys, alam nyo ang weather, malamig. 6 months malamig, 6 months, ano na naman, mainit. So yun ang pinaka mahirap kay kasimple nyo. Hindi po mahirap ang trabaho ko. Hindi po ako nahihirapan dahil sanay po ako sa trabaho. Kaya nahirapan lang ako sa weather, ha? Mainit, at saka tinglamig. Pag ting init, ang kainit niya, alam niyo guys niya, 100, 106, 107. Ah. Di ba kamamatay, ana perting inita sa gawas? Kaya ang kasimple nyo, nag-decide ko, sabi ko sa akin, yung manager ko, baka naman, yung pinakamalaki talaga na manager yung inano ko, yung pinaka big boss talaga. Baka naman may hiring sa loob, ilipat nyo naman ako. Ayun guys, hanggang mga ilang buwan, nilipat nila ako. Nilipat nila ako. Siyempre, bagong-bago yan, lilipat ka. Tatanungin muna yung mga department manager. Iba yung big boss talaga. Iba yung mga department manager, guys. So, yung mga department manager, sila yung nag-handle sa akin. Like, oh, okay ba yan sa trabaho si Rene? Ganun. So, mag-a-approve na lang yung big boss. Nag-direct kasi ako sa big boss namin, nagsabi. So, marami din mga kasamahan ko na nagano sa akin, "Rene, nahihirapan ako magtingin sa'yo sa trabaho mo." Sabi ko, "I am good," sabi ko. Okay lang ako, sanay ako sa trabaho. Kargador ako sa warehouse ng aking asawa, sabi ko. Sabi ng aking, ng iba, "Hindi pa rin, Rene, kailangan mo nang lumipat sa loob." May mga bakante guys, cashier, pero ayaw ko ng cashier. Iba yung mga tao dito. Huwag mo lang akong ilagay sa cashier. Ilagay mo lang ako sa taga-benta or taga-arrange. Kasi iba-iba ang mga tao dito. Diba? So, ang ginawa nila, hinintay talaga nila na may bakante sa mga department, ganun. Ngayon, ang kasimple nyo, isa na taga-mix ng ano, nilipat nila ako. Congratulations to me. 3 weeks ko na ata, 2 weeks. Nilipat na nila ako sa department, guys. Isa na akong sales associate, diba? Sales associate. Dati kargador, ngayon sales associate na. Ano na, taga-mix ng ano, taga-mix ng pintura. Diba? Nagti-take ako ng order ng mga tao. Tapos kinukuha ko, minimix ko.
Tapos ang area ko napakalaki. Apat na lane yung aming area. Lahat yan pintura. At saka mga gamit sa pintura, magpintura, kailangan na yung mga brush, everything is there. Mga tint, ganun. Chemicals, mga varnish, ganun na dito ah. Mga mabubugat guys, mabibigat. Sabi siguro manager ko, sana ini sabi, kargada. Ilagay natin dito sa ano, mabibigat. Ba? Pag 5 gallon po yung ano, yung laman ng mga malalaking galon na pintura, 5 gallon. Mabuhat na ninyo. Pinakamaliit sample, quarts hanggang 1 gallon to 3 gallon hanggang 5 gallon. Napakabigat. Tapos, matunong ka atong mga kontraktor. Nag-ano sila sa mga building-building talaga guys. Taglima ang pintura na orderon sa imo ha. Taglima ka katong lima ka tag isa ka galon ay isa ka 5 gallon, di ba? Di ba? Tanga-tanga ka rin ni ba? Grabe sa rin oy. Ay kargada kaya guys, ni dako akong braso. Ni sa moto kadako akong braso kay pag nagkargada kami. Grabe jud. Kaya sabi ko sa sarili ko, kakayanin mo. Kakayanin mo. O, diba? Kakayanin ang trabaho ni Rene kahit kargada. Ayan. So, ngayon guys, kunti-kunti na nagdi-train ako sa ano, sa pintura. Kunti-kunti nalalaman ko kung paano. Tapos yung pag-handle ng mga customer. Kasi iba naman nung first talaga yung work ko. Iba. O, iba-iba naman talaga yung mga policy, paano ka mag-handle ng customer. Kahit na meron ako mga experience talaga, mga sales lady, ganun. Pero iba sa atin. Iba dito sa America. So, ayan. So, sasahod na naman tayo. Sasahod na naman tayo. Magkano ang sahod dito sa Amerika? Malaki ang sahod dito sa Amerika, guys. Kaya lang, iba-iba ang company. Hindi magkapareha. Iba-iba po ang sahod sa Amerika. So, sa company na pinagtrabahuan ko, nag-start ako, guys, ano, 17, $17. Magkano yung $17? Equivalent natin. $17 per hour. $17 per hour, guys. Yun ang sahod ko. Per hour nung nagsimula ako.
Ayan, 17 per hour. Anang nagsimula ako. Ngayon, nag-20 na. $20 per hour ngayon. So, ang isang oras ko noon, 900 plus. Ngayon, umabot na ng 1,000 plus. Diba? Ang isang oras lang. 20 times 54. 1,080 per hour ko ngayon. Kasi umabot na ako ng 20. 20 per hour na. Dati $17. So, 950 per hour lang before. So, ngayon, 1,080 per hour. Diba? So, ayun. Ganito katindi dito sa Amerika. <clears throat> Minsan mag-work ako 4 hours sa isang araw. Minsan 8 hours. So, hindi magkapareha. Diba? So, malaki-laki din, guys. Oo. Ang ano, lalo na kung full-time ka na, kung malaki talaga. Magbuwan ka og mga 200,000 once full-time ka. 20 per hour. Diba? Ganon. Busog na ako. Isa na lang. Ayan. So, ayun guys. Yun ang aking reveal for today sa aking, ano, sa aking videos. Ganun kasimple nyo. Magbibideo, magluto-luto. Kaya, yun ang ating reveal-reveal for today. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Lalo na sa mga subscribers ko sa YouTube. Guys, huwag niyong kalimutan i-subscribe naman yung aking YouTube channel. Malapit na din tayo sa sahod dyan. Ano na lang? Ilan na lang nga yun? 20% ba yun? Ang kulang. 20% na lang ang kulang. Umaanta. Maglilinis pa ako ngayon. Mag-edit ng video. I think this is enough, guys. Ayan, maraming salamat sa inyo, sa panonood nyo. I think this is enough, but still, ano, uy, you still kuha the ano food. Ayan, maraming salamat, guys. Only that, guys. Yun lang ang ating ano today. Reveal. Sahod at saka job yung kasimple nyo. Ayan. Maraming salamat sa panunood nyo. Thank you so much. Thank you, guys. Kakain muna ako ng saging. Gahi man yung pan, uy. Gahi ang bread, uy. Ano ni gahi man eh? Ayun, bye-bye sa inyo. Thank you guys sa panonood. Thank you.